Morning guys. Nandito po tayo sa SM. So, bumili kami ng washing ng misis ko. Aksidente ko po nakita si Sir TECHRAM. Ayan, sa wakas. Ayun, si Sir TECHRAM, nakita ko na po sa personal. Dati sa vlog ko lang po siya napapanood sa YouTube channel po niya. Ayan, kasama ko na po si Sir TECHRAM.
Ano pong tawag niyo sa mga ano niyo? Sa mga ka-Eskoba po ba?
Ah, opo, mga ka-Eskoba.
Ang tawag ko kasi sa mga ano natin, ka-TECHRAM.
Mga Opo.
Kayo po ka-Eskoba.
Opo.
Sa mga ka-Eskoba po natin dyan, kumusta po kayo?
<laughs> Ayan, si ma'am naman po. Hello ma'am. Magandang umaga po. Ayan, misis po ni Sir TECHRAM. Ayan, baby po niya. Hello baby.
Baby Raven, hello. Hey, smile. Smile ka na.
Hello baby. Ayan. Okay.